Kasama na po natin ang spokesperson ng Department of Information and Communications Technology, Asec Aboy Paraiso. Magandang umaga po, Asec.
Good morning po, D J Chacha, Manong Ted, sa inyong mga taga-pakinig po. Maraming salamat po sa muling pag-imbita sa amin sa inyong programa.
Yes po, maraming salamat din po, Asec. Ano? Ito nga, klaruhin lang po natin itong uh, mga nakikita nating balita ngayon na meron daw pong nangyayaring iris scan uh, kapalit ng cryptocurrency, hindi lang sa Bulacan, maging sa ilang areas po dito sa ating bansa. May mga sumbong na po ba kayo natanggap tungkol dito?
Actually, hindi lang sumbong ang natanggap namin eh, sa direct instructions po from mga our secretary ho, si Secretary A. Uh, tiningnan na ho namin to, pinag-aralan na ho namin to. At currently ho, uh, yung isang attached agency ho ng D I C T, yung uh, National Privacy Commission po, nag-issue na ng notice to explain po for possible violations ho ng uh, data privacy laws ho natin dito sa uh, isang uh, uh, kumpanya. Uh, yun nga ho, um, nag, uh, nag, uh, process ng mga personal data including yung mga birthday, pangalan, um, ay, ay yung mga biometrics ho natin, kapalit ho yung cryptocurrency po.
Kahapon nga daw po nagkaroon kayo ng operasyon, tama po ba, Asec, tungkol dito?
Nagkaroon ho tayo ng ano, uh, pagpupulong kasama yung iba't ibang ahensya ng gobyerno. Uh, pinapuntahan ho natin. At uh, yun nga, uh, nagkaroon ng uh, notice to explain. Nag-issue na ho ng notice to explain ang N P C. Uh, pero ho, uh, sa kasalukuyan, pinag-aaralan pa rin ho natin kung ano yung mga pwede mga possible violations. Tiningnan na rin ho natin yung mga iba't, iba't ibang permits na meron itong kumpanya to.
Mm.
Uh, nakikita naman natin. So far, so far po, ah, D J Cha, medyo kompleto sila sa permits. So pinag-aaralan natin paano nila nakuha itong mga permits na to.
Permit, anong mga permit po ito?
Well, uh, una-una ko, yung pa N P C permits, yung N at saka yung ano, yung uh, isa pa, yung uh, N T C, yung uh, National Telecommunications uh, permit natin para sa mga mismong devices po.
Okay.
So meron din ho silang mga mayor's permit. So yun, yun yung inaano natin. Pero may isa ho tayong ina, tinitingnan na anggulo, uh, Manong Ted, kasama ho ang S E C uh, na possible violation po.
Mm-hmm.
Uh, yun nga lang ho. Uh, again, pinag-aaralan natin ho, uh, Manong Ted.
Okay.
Kasi ayoko naman i-preempt kasi yung mga ginagawa natin efforts.
<clears throat> Sige, ganto, ganto. Apo, apo, apo. Sige, ganto ha muna.
Opo.
Tsa, no? Ilatag muna natin. Ano, uh, kung kayo po'y nakipag-ugnayan na dito, no, sa mga agencies na ito, nagtungo ba ho kayo mismo doon sa mga site nito? Ano ba kinukuha nila?
Well, ang kinukuha ho nila is yung una, unang-una ho, ah, ang kinukuha lang nila is ah, yung ah, iris scan at saka ho yung ah, birthday ang kinukuha ho nila. Tapos so pag ah, nailatag na yung, uh, halimbawa na, nakuha na, tapos bibigyan na kayo ng account do sa application ho nila. Sa application nila, kinukuha na ho yung pangalan at saka yung cellphone number. So these are personal data po na na ito yung basihan ng notice to explain ho ng uh, National Privacy Commission for uh, possible violations so nung uh, kanilang privacy laws ho natin.
Sige, ganito ha, latag natin mas maintindihan ha, <clears throat> lalo na po ng mga hindi po maalam dito po sa teknolohiyang ito.
Apo.
Okay, pupunta ka ron, kukunan ka ng iris scan, kumbaga kukunan ng impormasyon yung iyong mata, yung, pagkatapos nun, uh, kukunin lamang yung birthday mo, pagkatapos nun, bibigyan ka nila ng application, uh, kumbaga obligado ka na mag-load ng application ng kanilang kumpanya doon sa smartphone mo at doon ka na mag-fill up ng ilang detalye kung sino ka.
So, tama ho. At doon ho bibigay, do, doon din nagkakaroon ng parang bayaran ng cryptocurrency nila.
Okay, sige. Okay, opo. Doon sa application na yun, babayaran ka ng cryptocurrency. Yung cryptocurrency na yan, ano ba yan? Paano ba ma-encash yan?
Well, several ways ho. Kasi pwede rin ho siya, parang may market ho siya, Manong Ted, eh, parang yung stock market ho natin.
Aha.
Uh, uh, doon sa hindi ho maalam paano yung uh, mga, paano mag-exchange uh, ng cryptocurrency na yun.
Mhm.
Depende sa, depende sa value ng cryptocurrency na yun at the current moment. Uh, yung iba naman, ang ginagawa, yung mga mapaman, manam, mapanamantala, uh, parang kung halimbawa ang value ng cryptocurrency, Manong Ted, ano, sabihin na natin na uh, sampung piso kada isang value ng cryptocurrency. Uh, eh ikaw na ikaw hindi mo alam paano mag-exchange uh, yun. Yung iba't mga tao, bibili niyo yung sampung piso mo ng limang piso cash.
Okay. <clears throat> Okay, sige.
I-transfer mo lang sa kanya.
<clears throat> Okay, sige po. So itong cryptocurrency na ito, ito ay makukuha mo doon na sa iyong telepono at bahala ka na magpatulong kanino man para ma-convert sa Philippine peso yan. Klaro, that's it, right?
Ta, ta, tam, tama po, Manong Ted.
Okay, sige. So, so para medyo mas mabilis tayo ngayon sa ating diskusyon at maintindihan ng marami. Okay, so ngayon sir, okay, so ngayon lumalabas dito na kinukunan ka ng iyong personal na mga impormasyon doon sa application na ito.
Tama po, Manong Ted. Tama.
Gaano kalalim dito ang mga personal information as far as you know?
As far as we know, yung mga uh, iris scan, yung birthday, cellphone number, pangalan, uh, uh, e- Kung meron po email address.
Email address, <clears throat> kung meron. Okay.
Pero I, I, I doubt to kasi andun na yung cellphone number.
Kaya nga, cellphone number, opo, opo, pangalan, address, kapanganakan. Alright, at ilang pa siguro mga detalye, di ba? Okay, ngayon, <clears throat> ano danger dito?
Opo.
As far as you know, kayo po ay I T expert, ano ang danger dito kapag ibinigay mo yan, pati na yung iris mo, no? Kumbaga, yung, kumbaga parang yung thumb mark mo, ibinigay mo sa kanila at lahat ng impormasyon tungkol sa iyo, ibinigay mo sa kumpanyang ito. Ano ang danger?
Well, the, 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 uh, ano, besides po yung violation ng mga current na batas natin, ang talagang danger nito, Manong Ted, is uh, sinusuko natin or ibinebenta natin yung mga ibang mga pagkakilala natin na maaaring magamit ho. Uh, una-una, ano eh, for them, pwedeng ibenta yan. Pangalawa ho, these are, lalong-lalo na yung iris scan po. These are biometrics or accesses so doon sa ibang mga data so natin. Kasi, for example, oh, Manong Ted, ah, uh, ako kasi ma- ma-heavy ako sa ano eh, online banking. So yung mga detalye para ma-access mo yung financial information ko, sinusuko ko na or binebenta ko na dito do sa pag ginawa ko itong uh, uh, or parang uh, binenta ko yung uh, uh, mga data ko na pwedeng i-access yung financial data ko dito sa kumpanya to. So that's one.
Okay, sige. Mm.
O, sa pangalawa ho, you'd be subject. Yung madalas mo nyo na experience, Manong Ted, na parang kung sino-sino tumatawag sa inyo, sino-sino yung mga nag-aano sa inyo, uh, mga marketing services kasi naibenta na ko yung data.
Mm. Okay. Pe pwede pong ibenta ang mga uh, data na ito doon sa mga gumagamit po, di ba? May paggagamitan. Pati nga sa halalan, pe pwedeng gamitin yan actually na ilang mga kumpanya, di ba? Na nagpo-profile ng mga botante, di ba? Uh, Asec, no?
Exactly.
Okay, sige. So, klaro yan.
Exactly ho, yung profiling po.
Opo. Opo, profiling.
Opo.
Ganto, Asec, ah... Uh, yung sinasabi mo na iris na iyan, meron po kasi mga transaksyon ngayon sa makabagong teknolohiya na hinihingi. Opo, yung iris na yan bilang patunay na talagang tao ka, that you exist, right? So, pe pwedeng, pe pwede ba oo, sa ibang mga bansa magamit yung iris mo sa ilang mga transaksyon kapag humihingi ng iris scan?
Ah, da- dalawa yung danger niya, Manong Ted. Ah. Tama ho kayo. Yung, yung unang binabanggit ko, yung pag-access do sa mga financial data mo kung meron ka na. Ang pangalawang danger niyan, Manong Ted, pwedeng gamitin yung identity theft na ginagamit na sinasabi.
Mm.
Pwedeng gamitin yung data na yan.
Okay. Mm.
Pagbukas naman ng mga financial uh, documents, para kunyari meron ka, uh, pero hindi naman ikaw talaga yon.
Mm.
Yung mga sindika, sindikato.
Um, opo, opo, opo. Opo, opo. Sige, ganito, uh, Asec. Sabi niyo may N P C permit sila, National Privacy Commission permit. Anong permit yun? Anong, anong ibinigay ng N P C sa kanila?
Una-una yung N P C O, nagbigay ho siya ng permit para doon sa pag, uh, gather ho, uh, pag uh, bubukas ho na parang ano sila, uh, compliant ho sila pag sa pagdating sa mga data privacy protection po. Pero ho, ang tinitingnan ho ng N P C ngayon, iba yung in-apply nila, iba yung lumalabas na ginagawa nila. So, ang vi-, violation ho sa batas natin is yung illegal processing of data po.
Sandali lang ha. In the first place, ASEC, uh, separate entity ba ang N P C sa inyo o under sa inyo ito?
Under ho sa D I C T yan, yung uh, under ho sa uh, ano, attached agency.
Yo, yeah, that's the point. That's the point, ASEC. Ah. Apo, that's the, that's the point, ASEC.
Apo.
Eh. In the first place, uh, marami ng bansa, alam nga naman di pa ito alam ng N P C, di ba? Marami ng bansa ang tumanggi dito. As a matter of fact, doon sa Hong Kong, naglabas na po sila doon eh. Opo, marami ng mga breach sa privacy laws doon. Bakit naman parang wala man lang ano, wala man lang mga kuidaw dito ang N P C, nagbigay kaagad ng permiso, considering po na medyo pepede ng, uh, ano, uh, alam niyo ho, yung parang prone ito, no, sa, sa, sa breach.
Uh,
Bakit ho naman ganun kabilis magbigay ng permit ng N P C?
actually, yun nga yung unang uh, tinitingnan noon ni Commissioner John Naga ho ng uh, National Privacy Commission on how the, the permit. Pero that that's that's an administrative uh, investigation altogether, Manong Ted. Pero ang inaano nga natin, uh, nagkaroon ng remediation, parang uh, pagtatama by uh, issuing a notice to explain at uh, saka nagkaroon ng, uh, ng uh, investigation ho dito do sa mismo kumpanya.
<clears throat>
Pero again, Manong Ted, it's not ano, hindi ho sa sinasabi namin tama at uh, hindi nasa tinotolerate natin kung may pagkakamali. Nagkaroon ng separate investigation na administratively doon sa punto sinasabi niyo paano nakapag-issue ng permit.
Okay, ilan na po ang report sa inyo ng ahensyang ito ang nakuna nilang tao, mga Pilipino?
Well, titingnan pa na ho natin kasi wala ho kaming visibility. So kasama ho yata yan doon sa notice to explain ng N P C kung ilan na yung napoprocess nilang data kasi we have to understand, Manong Ted, kada kung meron man violation po, kung meron man violation, each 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 data, each person is uh, considered a violation on its own.
Mm-mm, mm-mm. Okay, so sa, as we speak now, sila pa rin po'y malaya na makapagka, makapag-iikot at makapagkukuha uh, nitong mga impormasyon na ito.
Uh, oh, there's no reason ho eh. Kasi ang uh, in, in, hinihintay natin yung issuance ng note, uh, uh, cease and desist order so ng N P C at saka ibang ahensya ng gobyerno, hindi ko na lang sila pangunahan, Manong Ted, kasi uh, separate entity sila sa D I C T family altogether, Manong Ted.
Okay? <clears throat>
So yung ibang ahensya rin, tinitingnan natin uh, na mag-issue ng uh, cease and desist order.
Okay. Mm-hmm, mm-hmm.
Pero ang ano, we have to observe due process, Manong Ted.
Well, due process, ang problema dito, due process matagal kapag sasarhan. Pero due process bago <laughs> bago magka-permit, parang ang bilis.
Mm.
<laughs> I mean, sorry ha.
Eh, in, man, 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 uh, no, Manong Ted, I totally agree with you.
Sorry, Asec ha. Mm.
Kaya nga ho, importante rin sa amin yung aspeto ng internal investigation ho ng uh, mga ahensya na napapaloob sa amin on how these processes were given or these permits were given.
Mm, mm, mm. Opo. Okay. Sige, sige po. So how soon can you resolve this issue? Sa Lunes po, pista opisyal?
Eh, kami ho, kung ang, ang tatanungin niyo ho, D I C T, dapat ho, Wednesday pala, na-resolve na namin to. Kaya nga umaksyon ho kami kagad ng uh, Wednesday, Thursday, hanggang umabot ho tayo ngayong araw.
Mm. Mm-hmm.
Uh, to be fair naman ho, nung uh, na-receive namin yung orders, nag-issue na, nag-meeting ho kagad kami, nagkaroon na kami ng offline, uh, nag-issue ho, nag, nagkaroon ng surveillance, nagkaroon ho ng ano, ng uh, issuance ng mga uh, notice to explain na na to.
Okay. Okay. Mm. Uh, alam niyo, it's so ironic, Asec, ano po? Uh, kasi ang Bangko Sentral ng Pilipinas, ang Bankers Association, uh, may kampanya against scammers eh. Phishing, et cetera.
Mm.
Di ba? They spend so much money actually on this, no? Sa kampanyang ito, to educate the people. And here comes this company, kinukuha lahat ng impormasyon, babayaran ka lang isang libo. Tapos ang gobyerno, gobyerno din po yung nagsasabi, itong AFASA law na ito, eh, gobyerno ho dito nangunguna, Bangko Sentral ha, para po bigyan ng impormasyon ng mga kababayan natin.
Mm. Mm.
And here comes N P C, lahat ng mga pinapanawagan ng Bangko Sentral at ng Bankers Association, <laughs> ginagawa nitong kumpanyang ito sa pahintulot ng N P C. It's very ironic, Asec, ano po?
Eh, uh, believe me, I share your frustrations po, Manong Ted. Ano, kami rin ho na nahiwagaan nung uh, tiningnan. Kasi ho, ang, sige ho, sabihin ko na, nung un, ang unang plano namin, i- ipatigil kagad to eh. I, i, at saka i-gather yung mga evidences so eh. Ah, na, na, nagulat na lang din ho kami na nung tiningnan namin, pati mga A I R S permit, pati mga N P C permit, meron ho sila.
Mm-mm.
Pero nung ni-review ho nung ni Comjan, eh, yun nga ho, nagkaroon ng uh, pag, pag-aaral na parang iba yung in-apply mo, iba yung ginagawa mo.
Mm-mm. Okay. Okay. Sige. So, uh, Asec, pasensya na po ah, kasi ito nga ang, ang reaksyon po ng marami sa atin.
Mm.
Nangangamba po yung iba, no, na nakuna ng impormasyon at nakapagbigay na nga po ng lahat ng impormasyon, eh baka bukas makalawa. Alam niyo na, itong mga pinangangambahan natin. Anyway, sige. So, Asec, pwede ho kami tumawag sa inyo next week ulit uh, to make a follow-up on this para ho naman din malaman natin ang sinseridad po ng D I C T sa inyo po sinasabi ngayon na mismo po ang bagong kalihim ang nag-order na po sa inyo na agad itong imbestigahan at aksyonan kung kinakailangan.
No, kami na rin ho ang tatawag sa inyo, Manong Ted, for an update. Pero pa, oh, eh, anytime po, pwede ho kayong uh, tumawag sa amin. Pero uh, as soon as we get an update, tawagan ho namin yung inyong uh, programa uh, para ibigay yung update na yan.
Opo.
Kasi kami rin ho, talagang uh, tutok ho dito sa particular issue na to.
Opo. A- Asec Aboy, salamat na marami ha. <laughs> Opo, thank you po.
No.
Salamat, Asec ha.
No, no, no. Maraming salamat din ho, Manong Ted, sa unang-una ho, sa pagbibigay ng pagkakataon sa aming makausap yung mga kababayan natin, ma-explain yung issue. Tsaka yung sa pag-intindi na some, there are some things na hindi rin namin maipaliwanag kasi this is an ongoing operation po eh.
Mm. Okay, sige po. Salamat na marami, Asec. Opo, si Asec Aboy Paraiso po ng D I C T.